Hi guys! Magluluto nga po pala tayo ng creamy chicken. Medyo tinanghali na nga pala kami ng paggising dyan mga kababi, kaya naman si Sheena, siya na nga lang ang nagluto. Tanghalian nga pala namin mga kababi ay naging pang-umagahan. Kasi nga late na nga kaming nagsigising, kaya naman kung ano lang yung madaling lutuin, yun na lang yung lulutuin. Medyo maulan nga din po pala dito sa amin, kaya naman ang sarap-sarap matulog. At dito nga mga kababi ay bumaba na nga ako pagkatapos kong maligo. Tapos nga pagbaba ko ay may luto na nga si Sheena, kaya naman ayan kakain na lang ako. Nagkikrave nga pala ako kagabi ng itlog, kaya naman naglaga siya ng itlog ngayong umaga na lang. At pagkatapos na nga namin kumain mga kababi, ay dinala na nga namin doon sa pagawaan yung electricfan. Paano ba naman kasi mga kababi ay hindi na siya umiikot? Una nga ay binubuksan pa nga namin yun para umikot. Abay nung binuksan ulit namin, hindi na nga siya umikot. Kaya naman naghanap na kami dito sa amin ng pagawaan ng electricfan. At iniwan na nga muna namin yung electricfan doon sa pagawaan dahil nga nagpa-GCash nga muna kami. Para naman meron tayong pambayad dito sa electricfan. At ayan nga, binubuksan na nga ni tata yung electricfan namin dito. Diba nakita nyo naman mga kababi, sobrang ulan din dito sa amin. Tapos nagulat nga ako dito sa electricfan namin mga kababi. Tingnan nyo naman kung gaano siya kadumi. Kaya naman pala hindi na siya umiikot o tumatakbo kasi sa sobrang daming dumi. Yan yung pinakaloob na makina ng electricfan natin mga kababi. Doon ko lang masasabi mga kababi, kapag may aso ka talaga ay sobrang dumi rin talaga ng electricfan mo. Dahil nga sa mga buhok-buhok nila ay sumingit nga yan dyan sa electricfan. At sa wakas nga mga kababi ay nagawa na din yung electricfan namin. Meron na kaming magagamit. Meron din naman kami electricfan ng maliit, kaso nga lang naghihingalo na rin. Kaya nga pag nagkaroon kami ng budget ay papagawa nga din namin yung electricfan na yun. At dito nga ay iniwan na nga lang namin si Shanika ditong mag-isa. At kinagabihan na nga mga kababi ay nagluto na nga tayo dito ng paborito ni Sheena, creamy chicken. Ayan guys, ha, kahit anong part ng chicken natin mga kababi ay pwede nyong gawin. Ginamit ko na nga lang palang chicken na part dyan mga kababi ay yung chicken wings, tapos pinaghiwa-hiwa ko siya. Prinito ko nga lang yan bawat side ng ating chicken mga kababi, kaya naman tingnan nyo mapula-pula siya. At pagkatapos ko nga prituhin yan mga kababi ay nagisa na nga ako ng bawang sibuyas dyan at sinama ko na din yung mushroom. Nung magisa ko na nga lahat yan ay nilagyan ko nga yan ng kaunting toyo para naman pampakulay yan sa ating creamy chicken. And then next ko na nga nilagay dito ay yung tubig para naman mapalambot natin yung chicken natin. Tapos nung kumulo na nga mga kababi, inilagay na nga itong ating pampakreamy na all-purpose cream. Hahaluin lang natin yan mga kababi, tapos pakukuluin. And then paiigahin lang ng kaunti para na maging creamy chicken na talaga siya. Sinama ko na nga din pala siya sa pagpapalambot ng ating manok mga kababi para naman manuot yung lasa sa ating manok. Para naman masabing creamy chicken talaga siya. At dito nga ay medyo malambot na nga yung ating manok mga kababi, pero medyo marami pa nga yung sabaw, kaya naman ayan, pinaigahan ko pa siya ng kaunti.
Mas masarap kasi pag ganyan na yung itsura ng ating creamy chicken mga kababi. Kaya naman magluto na din kayo ng creamy chicken dyan mga kababi dahil nga yung ingredients nito ay napaka unti lang naman. At nang maluto na nga yung ating creamy chicken ay tinawag ko na nga ito si Kababi Sheena nyo. Pagkatapos nga namin kumain mga kababi ay pumunta nga kami sa kabila para magtapon ng basura. Dahil nga may aso tayo dito, kailangan araw-araw din tayo nagtatapon ng basura. Kaya naman hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Bukas ulit!